Pag tinanong ka, magsasalita, ah. Malong,
Ah!
anong kasalanan? Ba't hindi magkakatulog?
Ay!
Ha? Ba't dumilat ate? Ha? Ano pangalan mo? Pangalan? Pangalan?
Ah!
Pangalan? Ano pangalan mo? Wala ba pangalan? Subte, edad, edad.
Ah!
Pangalan mo, pangalan. Ano pangalan? Gusto ko malaman ang pangalan. Pangalan?
Aray! Ah!
Pangalan lang hinihingi ko. Anong pangalan mo? Wala bang pangalan? Wala kang pangalan?
Wala! Aray, wala! Ah! Ah! Ayoko na!
Anong kasalanan sa'yo na ito? Anong kasalanan?
Wala!
Eh, bakit ginaganyan? Bakit hindi nakakatulog?
Ayoko na!
Bakit hindi nakakatulog?
Ayoko na! Ayoko na!
Bakit hindi nakakatulog? Sasagot ka hindi?
Ayoko na!
Sasagot ka hindi? Dios Septus.
Ayoko na! Ayoko na!
Domina Sancte Eclotos Des.
Ayoko na! Ah! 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 Ayoko na! Ayoko na!
Kalasin mo nasa ulo niyan. Anong nilagay mo sa ulo?
Ayoko na! Ayoko na! Ah! Ah!
Nagagalit ka sa akin? Ha?
Hindi! Hindi! Ayoko na! Hindi na!
O, kalasin mo yung nilagay mo dyan.
Oo!
Gamitin mo yung kamay mo.
Ano na?
Gamitin mo yung kamay. Ayaw mo.
Ano na?
Arahab.
Ano na?
Bilisan mo.
Ano na?
Arahab. Mara. Arahab.
Wala na! Wala na! Wala na!
Bilisan mo, bilisan mo.
Wala na! Wala na! Wala na!
Bilisan mo. Bidad.
Wala na! Wala na! Wala na! Wala na! Sakit na!
Bilisan mo, bilisan mo.
Wala na!
Ubusin mo.
Wala na!
Bilisan mo. Kalasin.
Oh, wala na! Ayoko na!
Bilisan mo. Ubusin mo.
Bilisan. Anong lagay mo sa ulo niyan? Makipag-usap ka ng maayos, ha? Bakit hindi nakakatulog? Bakit hindi nagkakatulog? Ayaw mo sumagot.
Wala na, wala na.
Tinatanong kita, makipag-usap ka. Ba't hindi nakakatulog yan?
Inutusan lang ako.
Ha?
Inutusan.
Inutusan ka lang nino. Magkano binayad sa'yo? Ayaw mo sumagot?
Ano?
Magkano?
5,000. 5,000! Huwag mo na akong saktan.
5,000 lang halaga ng buhay na ito.
Oh, hindi na. Huwag mo na akong saktan. Nagsasalita na ako eh.
Ilang taon ka na? Ilang taon?
But,
Ilan?
43. 43!
Taga saan ka?
Siquijor.
Tutuluyan talaga tong asawa mo. Asawa mo to, kuya? Bilisan mo, kalasin mo yan.
Siquijor, wala na nga.
Kalasin mo.
Siquijor, sinabi ko na lahat.
Nagagalit ka sa akin.
Hindi, hindi.
Pwede ko ba malaman na nagutos? Ha? Anong dahilan?
Babae, hindi niya sinabi pangalan.
Anong dahilan? Bakit daw? Anong dahilan niya?
Ano na? Ito na, magsasalita na ako. Tama na. Ang sakit na.
Bakit daw? Anong dahilan?
Selos, selos. Selos. Ayun na, sinagot ka na. Huwag mo na akong saktan.
Tumatanda ka walang ano ha?
Hindi na, hindi na.
Pinagkatandaan ha?
Oh, tama na. Hindi na. Tapos na. Makakatulog na siya. Makakatulog na siya na maayos. Tama na. Wala na, wala na, wala na. Tama na! Sakit na. Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Magtanda ka ha?
Ayoko na, ulit. Ayoko na. Ayoko na.
Hindi ka ba naawa rito? Ha?
Ayoko na. Nahawa ko. Ito na nga, oh. Nautusan ako. Ayoko na. Ayoko na. Tama na. Nalalambot na ako.
Sa halagang 5,000, papatay ka ng tao?
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Ha?
Ayoko na. Ayoko na.
Uulit ka ba?
Hindi na, tama na. Tama na, nalalambot na ako. Tama na.
Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon?
Siquijor, Siquijor.
Nasa siquijor ka ngayon?
Oo. Hindi ako nagsisinungaling. Tama na. Sabi ko na lahat. Inalis ko na.
Palalampasin kita ngayon ha?
Oo, tama na. Hindi na. Hindi na, tama na.
Bibigyan ko ng pangontra to.
Tama na. Tama na. Tama na!
Magsisi ka sa kasalanan mo.
Tama na, hindi na.
Uulit ka pa?
Hindi na. Hindi na, hindi na talaga.
Ha? Kaya mo ako?
Hindi. Hindi na!
Sa susunod na mahuli pa kita, ha? Sagot.
Sakit na, hindi na.
Anong gagawin ko sa'yo?
Patayin mo na ako.
Magandang usap yan, ha?
Ayoko na.
Magandang usap, ha? Sagot.
Opo. Hindi. Ah! Ay, hindi na. Ayoko na. Ayoko na. Tinanggal ko na yan. Ano pa bang gusto niyo?
Gagalit ka?
Hindi. Tama na.
Huwag mo na ulitin yan, ha?
Hindi na, tama na. Tama na, please. Tama na. Tama na.
Labas. Sa uli. Balik. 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 Balik, balik. Gising na, pera. Gising, gising, gising.